Mga kaisan, magandang uh, umaga po. Ayan, kasama po natin si tatay. Yan, nandun po si tatay sa kabila. Yun. Nangunguha po ng upo. Sabi ko po ay dalhan yung aking mga tiyahin. At uh, hindi ko pa nadadalhan yung ibang tiya ko. Kay Tia Mili, tsaka kay na Tia Michelle. Aray, mga kaisan. Ay nagpapatulong po si Nakambal at si tatay. Mamaya pipitas po kami ng ano, ng uh, mais po. Ay binisita namin ni tatay. Ay pwedeng pwede na nga po pala aray. Wala na pong aantayin. Oh. Hmm, ah, mga kaisan. Oh. Yeah, sa mga tagabayan po, baka po gusto nyong ano, bumili ng mais. Ha-harvest po tayo ng mais maya maya. At uh, bibisita po tayo sa talungan. Harvest din tayo ng talong ngayon mga kainsan. Talong upo, saka mais. Tsaka po may umorder po sa atin na isang libong puno na tanglad. Ha mga kainsan, sa mga gusto pong magparami ng tanglad, available na po ang tanglad ko sa bukid. Yan, mura po ang bigay ko. forty po ang kilo. Ay pagbibili po sa mga pamilihan talaga, mga seventy na sixty. Pag sa ano po, eh sa akin ay mura-mura po at uh, ayos lang at pararamihin naman ng ating mga kababayan, ah, ay di tulong mo na. Eh, dadalhin mo tatay kay Tia.
Oo, kay Ate Mili at saka kay Abil.
Ay, ho. Yan, si Utoy, Utoy. Good morning.
Magandang umaga po mga kainsan.
Hindi na papahingi ay.
Utoy.
Good morning po mga kainsan.
Ah, yan.
Hindi na papahingi.
Oo nga tatay, lahi ko na. Nung minsan pinahingi ko ay isang beses pa.
Lakas, lakas ng ulan. Ah, kagabi.
Ang lakas utol ng ulan. Ari po ang dadalhin namin, kabang tanglad po. Ay pitasin din po ang upo. Yan. Oh. Ari po, oh. Yan, mga upo. Pati po doon sa kabila, oh. Utoy, yan yung ating kabang tanlad. Yan, tutulong daw po ulit si na Utoy. Oh, sa ano naman po, Lunes, biyahe po ako. Kakaunin ko po yung aking kapatid po na babae. Pakakabiti po tayo. Dito daw po muna sa, sa bukid. Si Nini po. At uh, umanak na po si Nini ay si April Joy po. Yan. Ari po, ang titiranin namin. Bunso! Toy, titira natin na natin to. Yan. Sa mga gusto pong umorder, yan, comment lang kayo mga kainsan. Baka maano ko po, harvest na. Baka po ito'y kaya po ang mga limang libong kilo po hanggang doon sa labak. Sa mga gusto magparami, mahal po ito sa ibang bansa ay. Ito po'y walang puhunan. Walang spray. Pagkatanim mo yun na. Wala, hindi ka na mamumuhunan ito. Pagod lang ang puhunan mo. Mm, yan. Haharvestin ko na ngayon. Ang isang puno naman po pagkakatak ay baka may limang kilo. Oh, ah, ah. Kaya inaman biro. Parang kugon. Mga kaisan, kung kayo nagpapa-spa at nahi, nagpapahilot kayo sa mga spa nga, spa, espasol. Ay, ito yung mga hinihigop ninyo ah. Ta, pipigaan lang ng lemon at saka yun sa mga nag-hotel lagot, sa mga social na hotel. Ito yun ah. Lemon lang yun na may patak na lemon. Kaunting asukal. Iya, yari na. Huhugasan po namin sa pailog. Oh, kung kayo may mga hotel, ito na oh. Sa mga supplier po. Sayang ang dahon. Ito naman po ay pananim, itong order natin. Dadalhin ko yan sa kubo, mga dahon po. Ibibitin ko, pampabango. Panlagay sa kwarto. Ah, ang bango nito. Para ka natutulog sa hotel. Ah, kaya naman binhi ito. isang libong kilo.
Ito daw po ay pangontra din sa ahas. Ay awang ko lang, parang hindi ako naniwala nung minsan ay. Gawa ng nung minsan po ay dito mayroong talbos tubo. Yeah, naka, nakadekwatro pa sa ibabaw. Hinuli po nung tauhan ni Ace at nilagay po sa malayo. Ah, pi, limang piso oh. Ano kaya rin?
Isa.
Oh. Amin pong huhugasan. Hmm. Huhugasan po dito sa ilog. Ang laki na ng baboy mo, no? Ang laki na. Siya nga.
Mitig na mitig na.
Oh. Ay, amin po mong huhugasan at tatanggalin po ang mga tinga. Tinga po ng dahon. Kuwang mga tuyo para naman po ganahan yung ating bibili. Pero ito yung pananim. Ay, anong bango nito mga kainsan? Ito, tanglad. Magpakulo ka. Talagang simoy sa bahay mo eh. Ang bango. Gusto mo yung ang kwarto mo parang hotel. Ay, nag-aamoy-amoy ka na rin. Tanggal ang pagod mo. Oh, tanggal ang amoy atang niya. Ay, hindi ko na nabilang yung akin. one, two, three, four, five, six, seven. Isang libong puno po ay. Yan po ay kabang tanladan, yan paikot na yan. Pero pag titingnan mo, damo. Yan, hanggang doon. Kaya marami po tayo makukuha diyan tanglad. Hindi, bilang mo naman ah. eighty. Batang gasin po ang may order nito. Ito naman mga kaisan ay ano ah. Kahit ilagay mo lang sa mga niyugan. Iya, tutubo na basta chimapabugso. Iya, yun yung makalimutan mo sa daan halimbawa. Makalimutan mo na kaganon. Ay, tutubo. Iya. Ito walang lugi, tubo agad mga kaisan. Iya, pagkatanim mo yan, bahala ka na di yan. Babalikan pa tayo, pipitasin ko na. Ito'y maganda rin utol pagkakitaan.
Maganda pa't may tubig din eh. Hindi ako na mag
Ito po ay iba't iba po ang variety ng ano, ng tanglad. Meron pang hilot. Piso isa po, piso isa. Ay, ang isang puno po ay ano, nagtatatlong daan po.
Hindi lang.
Piso isa, ay di three hundred pesos. Nakailang puno na kami? Naka-anim. O, piso na lang ang isa, utol. Maka isang milyon ka. Pero kailangan po lawak noon, baka may isang ektarya.
Oo.
Ito naman ito tinatanim ko pag tag-ulan.
Oo.
Bawal po sa amin tag-ulang halaman ay simula September. Ito na po ang pananim ko ngayon. Umano po ako ng ibang alternatibo. Kumbaga simula September, ito na ang itatanim ko sa mga baybay niyugan po. At gawa ng mahirap na po mag maghalaman dito sa amin at sobrang ulan.
Mahirap magpabuhay.
Halos inaabot ng limang buwan, anim na buwan po ang ulan sa amin ay ito na ang ipapalit ko. Tanglad yan, mga paminhian ko rin yung iba. May po munang pinapatulo ay din. Kukuha pa po at uh, kulang pa po. Utol, salamat ha.
Oo.
Padala po ni Utol, okra, namuti po siya. Ano bang? Ah, ang palaya. Kinulang pa mga kainsan, kinulang. Mga pitong puno pa. Ah, anim.
One.
So.
Ay, tatay po. Oh.
Ano yan?
Mo tatay, tatay, mais tatay.
Oo.
May order sa akin tanlad.
May order.
Oo, oh, isang libong puno. Munguti ka tatay, mais po.
Mm-hmm.
Susunod na kami dyan. Huwahiwalay po ang tao natin ngayon. Kami sa tanglad. Saka upo. Pero pipitas din po kami mamaya. Kaya, alisin na po kami sa mga maghuhugas ng damo.
Tayo po may tatabas. At kinulang po si Kuya, pagkaganda po pala ng pandalawa. Rampo yung ganar lang, parang nagtatabas lang ng kugon. Yan, tamo, mga kainsan, no. Yan. Ah, mga kainsan, ari, ari isang punong ganar. Ari ho ay kukwarta ng uh, dalawang daang pesos. Walang abed yun. Hmm. Yan, dalawang daang pesos na po ari. Ah, mga kainsan talagang si Utol po ay may kasipagan din na ba?
Ano, dali mo dun.
Yari na. Yari po.
Parang, parang damo lang ay, parang pakailangan sa kalabaw eh, ano.
Oo, yan. Uy.
Yari na.
Yari na po.
Ang pag-asa ng bayan. <laughs> Finisher po si Utoy, oh. Sipag po ng Aba, Utoy!
Oo, madami! <laughs> Namumuno ng tubig.
Isang daan na, Utoy. Kakaunti na mga kainsan. Mga isang hakot pa natin. Ito po yung anong daling mabuhay. Mapala, mapalapat lang sa lupa. Yeah. Ay buhay na. Makapagtinda kaya sa paso nito. Pwede sa paso ano. Tapos bibinta mo sa online. Ang ganda po nitong ano mga kaisan. Panlagay po sa kwarto. Ang bango. May tawad pa. Tatawaran ko ng isang daang puno. Oo. Followers naman natin na. Marami na rin utotoy. Marami na rin na rin nadaling ari. Kaya naman na pong pananim.
Kaya na ang ano nito, mga isang hektarya katamnan. Kaya na, oo. Madalang naman ito. Mga kalahati. Kalahati hektarya. Pero ang dawa, malawak na ito. Maganda po yung tanim ay ano, madalang po. Aring iba po napalimit. Pag po madalang ang tanim, nakakabuka po siya ng ganun. Sinubukan ko pong malimit, sinubukan ko lang, pero hindi siya masyadong nabuka. Nagbablog sila mga kainsan. Mga kainsan, saan po sila kambal? Pakalaki ahas! <laughs> Biro lang. Ano tol?
Nakakot na ka ay.
<coughs> Ang daming harvest ano?
Ha?
Dagsa ano?
Nakalahati pa lang.
Eh?
<laughs> Ah, hello po.
Na, tumawag na yung ano?
Alin?
Sino?
Yung may order ng tanlad, pupuntahan ko muna ah, sa bayan. Tapos naman kayo mag-harvest, hindi pa?
Yari na.
Yeah.
Layo pa. Meron pa ay ano, bukas ulit, ubusin lang ito.
Ah. Mais po. I-deliver ko na, nandun na sa bahay na yun ng upyas.
Oh.
Eh mamaya na pala ako makakatulong dito.
Ilang kilo ba, tol? Marami.
Marami din kung ilang ano yun ha.
Hindi mo ba tinimbang?
Ilan? Titimbakin ko pala.
Nay ah.
Nagtimbang ako tol ah.
Ay, hotel, pero nga ako.
Oo.
Nay, ay, ayos na ayos. Kung nasa iyo yung
Meron ako doon na.
Ang sarap nitong nilaga, ano?
Hmm, marami dala kaldero.
galaga, oh.
Ang sarap nitong nilaga.
O kaya yung ano?
Yan, shout out po Tito Fidel, Tita Pilipina. Ah, mais po. Ay, ah, mais po kami din eh. Bukas uling maga ang pitas. Sa kabila, uti, tapos na.
Kumain yan. Hindi pa. Hindi. Hindi pa inaroon ako lahat nasasaid. Dahil pa rin. Dahil pa rin.
Yan sa kabila po. Kala sa tayo paalupay eh, ba't kita ko kani parang doon, naligo lang sa dumaka.
Hindi ko na.
Ba't pagkakalayo?
<laughs> Malamig ah.
Eh.
Maginhawa. Ito, meron mo na.
Ah, kabote hello na mais ito eh.
Nangain ka.
Luluto po, sinakambal, magluluto ng mais.
Alaga.
Tulong ba yung pag-harvest o sa talong?
Pag-harvest.
Sa ano kami? Nag-ano kami? Um, Nandiyan na po mga kaisan yung bibili po. Akin laang pong sasako na aray. Napitas din po tayo ng talong mga kaisan. Nandun po sila sa ibaba. Sino natin ito? Si ano?
Daw kuya, ano po, Paul.
Si Paul at saka si Gilmar.
Mhm.
Ano babay na?
Ha?
Babay na.
Bibiyahe ko na.
Yan na pala yung talong ah. Ito lang, yan na yung talong ah.
Hmm? Oo.
Oh.
Basta tuwing ikatlong araw, madar mo.
Tabi ay, tabi, tabi.
Mga anong oras? Ah, sige po. Ay, oo, oo. At po, at po, at uh, ibibiyahe ko lang ang aray. At uh, po, tutulong na kami dun.
Ala, saan ka pagbalik?
Nakatatlong marami din pala, ano po.
Ay, marami na. Rin tatlong karga na eh.
Tapos na yung malaking, malaking ano.
Mamaya kaya mo yun. Eh! Ah, yung bakal. Laglag.
Ha?
Laglag yun siya.
Huwag palang kapersahin. Okay, ayos ito. Ganito karami.
Na napupunit.
Oo. Huwag ka pa kapersahin.
Yung may pantalong.
Ha?
Pantalong ba yan?
Oo. Matalas ito, ingatan ninyo. Ito naman po sa susunod. Pagkalawak po ng matatamnan nito. Mga kaisan, tawad na po ari.
Oh, sige.
Ang galaw rin. Ari ho, tawad na. Isang punong malaki, aba. Ilang kilo ang tawad? Tatlong kilo. Pwede na to. Nasa isang daang puno po yung tawad. Oh. Tsaka upo. Bibigyan ko pong upo. Ah, mga kaisan, ibibiyahe ko lang ang mabilisan po. Sasama pa ba kayo pagbiyahe?
Oh.
Ay, tara. Ano kaya si sir? Ay, sir.
Nagariya.
Bay, dadali na po ay. <laughs>
Wala na ko kami din.
Hindi naman lang kami.
Magandang uh, tanghali po.
Mga, mga ilang puno yan?
Oo. Ito, isang libo po.
Isang libo, baka isang libo po yan.
Oo.
Ay, siya, sige.
Isang libo po. Oy, sir. Hello po.
Ay, ano?
Kamusta po?
Perez.
Oo, sir.
Ay, maraming salamat at uh, nakarating ako sa inyo dito.
Oo, oo.
Bayag.
Ay, ito po itatanim po ba ninyo?
Oo!
Pagkadating po ninyo, itatanggalin agad nyo sa plastic.
Bakit?
Para po makasingaw po ba?
Ah, baka singaw.
Oo. Ari po yan sa isang libong puno. Pero mahigit po. Ari, tawad na po isang ano.
Wala naman. Ay, na.
Dalawang puno. Dalawang puno malaki po.
<laughs> Ibig sabihin eh, ano? Ah, magulang na, tama-tama. Butit, butit.
Oo, oh, yan po ay matagal na po ito. Baka ito mga pananim na po talaga yan. At yan ay kinuha ko doon sa magugulang.
Hmm. Ay, saan lang ano dito ang farm ninyo dito?
Diyan sa linang po. Dito po, ang daan.
Ah,
Malayo pa.
O, malayo pa po.
malayo pa. Ah.
Mga five minutes to ten minutes po dito. Ito po giniyak pa namin at kahapon sana namin iha-harvest.
Ah? Oo.
Ay baka sabi ko yung malanta at ipaplastic, sabi ko bukas na.
Hindi, di ka, sabi ko sa'yo, ibabad mo sa tubig para magkaroon ng ugat.
Ay oo nga po eh, sabi ko baka masira pa eh, sabi ko bukas.
Hmm.
Pero na rin.
Yan sina. Kayo po galing pang Batangas po.
Alaminos.
Oh, alami, ah, Alaminos nga pala.
Laguna, alam mo.
Ano, alam ko Batangas. Saan po sa Alaminos si Sa bayan po.
Sa bayan. Bayan, di ka, alap, malapit kami.
Ah.
Di, una kong pinunta niya si, ano, si Tita Memo.
Tita May po.
Ang problema, nasa, nasa abroad daw.
Ah. Oo.
Asawa. Doon pa daw November.
Oo. O, di, ibigay mo yung ano. May upo. O, di, kuha mo yung upo sa bag. May gindin na.
Ay, magkano lahat yan?
Ari po ay, usapan po natin magkano, forty na po.
Hindi, oo, kung ano eh.
Eh, inabot po ng ano po eh, po eh, thirty kilos.
Magkano lahat? Para,
Ah, ilan nga po ito eh? Ilang bandil yan? thirty kilos po.
di lahat yan mag, magkano? One, one thousand two hundred.
One two po. Uh, Otoy, bigay mo sa kanila, Otoy.
Wala naman.
Opo. Ari po hindi na namin inano. At ari tawad na. Hindi na po namin uh, hinimay. Sabi ko kayo na po ang maghimay.
Saan ang, saan ang, ano ni ka-best friend?
Dito lang po.
At sa Bukana lang siya.
Oho.
Ay dadaanan ninyo.
Nadaanan po lagi. Ari po yung tawad na po. Ari. Medyo.
Ay, ikaw eh. Are, pinya ha. Bahala. Bahala ka na din.
Ah, ay may
Ay, mo.
Salubong.
pasalubong po.
At ah, akala, akala kami, akala na makakapunta kami sa iyong farm ay.
Ay, pwede po kayo sumaglit po. Gusto po ninyo po.
Ano, punta tayo?
Susunod na lang pag tayo may dalang pang ah, panligo.
Oo, oh, pwede pong maligo dun po.
<laughs> O, pwede naman sa atis, alam na namin naman yung kwan.
Oo.
Bahala ka na magda, mag, uh, bahagi kay, kay Sandian at ah.
Ay, pagkadami po naman noon. Nakakahiya naman po.
Wala ka saan? Saan?
Pagkadami niya po.
Eh, saan nakakaya naman kayo naman na rin?
Oo. Isang libo na lang po. Hiya mo po, isang libo.
Ah, hindi, kung
Wala naman, no?
Ay, nakakahiya po eh.
Are, yung ano, kung
Ay, wala po akong panukli po, kuya. Eh, isang libo na, okay na po yun. Yan, salamat po.
Alay, kami magpapasalamat sa iyo.
magkano ba?
Oh, salamat din po.
Ah.
Salamat po sa inyo ng marami
Ay.
Thank you, thank you.
po.
At uh, hayaan mo sa susunod kami pag ah.
Ah, pagpupunta po din, tama po, nag-fitness po ng mais. Ay, kakain po ng mais dun pag gusto po ninyo.
Oo.
Ah, oo, si Anthony Jaballa.
Eh, pinapanood sa vlog.
<laughs>
Ah, oo. Ay. O, mga misa na lang po.
Ha?
Mga misa na lang po.
Ano,
Oh, okay na ako na lang.
Ah, ay,
isang araw na.
Dadayo na lang tayo dito.
sige po.
Oo.
Huwag yung kumpleto yung pamilya.
Ay, oh. Mm.
Para pagkari kami sasalit sa'yo dito.
Ah, mga kaisan, narito na po ulit tayo sa bukid. Magtatalip naman po kami ng mais, sana'y umabot pa. Tapos diretso na po kami sa talungan. Ay, inaay po yung dalawang bagits. Sabi ay, kaya Anthony, ganda rin pala ang trabaho mo. Parot pa rin eh, pag, pag may darating na followers, pupuntahan natin. Ay, siyempre, entertain natin lahat. Yung iba'y magpapapicture, kahit ako'y mukhang ano. Yan, salamat din po sa inyo at kayo nabisita po. Yung dalawa daw po napapagod ito. <laughs> Ah, sabi mo, Eliser, hindi ka mapapagod ko, Anthony. <laughs> Parot pa rin daw po ako eh. Ay, gayon talaga. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, stay humble and God bless. Peace. Bye.